Uy, listen!
Ala!
Listen!
Oh, bro, oh, bro, oh, tago, tago! Tago! Sagor alias Saguri. Oh, Sab Saguri alias
Saguri. So yun mga ka-idol, no. So tulungan po namin si Sarge, no, sa paghanap po ni asa ron? Siya bro? Saguri?
Saguri.
Saguri. Para po ay mahanap po namin mga ka-idol.
Yung mga ka-explore, uh,
Yung general po sa mga kaibigan po naming alien ay Saguri.
uh, hindi namin tulungan din namin si
Parang ano yan, parang naglaro ng basketball.
Saguri. Uh, ng hukbo ng mga sundalo ni kaibigan Rako.
Apelyido.
General Saguri.
Uh, kinakailangan niyang mahanap yung general niya.
General.
Dahil uh, malaking tulong talaga
Nandito po ba kayo, General? General Saguri. Kaibigan po kami ni Rako. Nandito ka po, pwede ka po ba magpakita sa amin?
Kaibigan Saguri.
General.
Saguri.
Sarge. Baka naglaro pa ng basketball.
Saan ka na, Saguri?
Ha?
Baka naglaro pa ng basketball.
Saguri o alias Sagor.
Sagor.
Sagor na lang siguro, bro.
Sagor na lang siguro.
Sagor. Try natin kung okay lang ba kung makita natin si Saguri. Try natin kung
Saguri yung pangalan niya. Yun yung sinabi ni ni kaibigan Rako.
Saguri.
Sa yun yung sabi niya, Saguri.
<coughs>
Kaibigan Saguri. Hindi ko, hindi ko muna siya tawagin kaibigan kasi hindi pa natin siya nakikita talaga.
Uy.
General na lang, general.
Lah. Yan bro. Ano yun?
Parang may gumagalaw yung gumagalaw yung ano ba?
Damo?
Damo. Pansin nyo?
Hindi kayang kabog bro.
Dito sa ibaba.
Or paniki. Ha?
Dito sa ibaba. Yung damo ba?
Yun ba? Patay Sarge, ha? Sa likuran Sarge, ha?
Pero wala namang tunog.
Ano kayo, tiyanak?
Wala may boses, walang boses eh.
Wala, wala yung boses, no?
Wala, wala naman tayo narinig na boses ng tiyanak. At yung tiyanak, inubos na namin ni Mang Kiting.
General Sagor. Okay. General.
Ang ganda ni Ma'am Mang Kiting, oh.
Ha?
Ang ganda ni Ma'am.
Oh, shout pala kay Mama Marilo Malia.
Ma'am Marilo.
Solid supporter na.
Ma'am Marilo for three point.
Ambot, iwan ko bro, nanonood pa ba sa atin yan?
General Saguri.
Hindi, nag, nag, nagko-comment siya minsan. Ma'am Marilo.
Pagmasdan niyo sa gilid-gilid bro. Baka may napansin kayo nakakaiba. Bro, may naririnig ako bro.
Narinig mo?
Ano naririnig mo sir?
Doon banda.
Kaya banda, sige, pasukin natin yan.
Ha?
Pasukin natin.
Meron akong naririnig.
Ano narinig mo?
Parang iyak ng bata.
Ha?
Ha? Iyak ng bata?
Hmm.
Punta natin.
Ano ba yung iyak ng bata na?
Baka may bata na iniwan dyan ba?
Ilang ilang linggo na kami nag-explore ng MANGKITING, wala na kaming naiyak, naririnig na iyak ng bata dahil inubos na namin.
Inubos nyo na?
Nilagyan na namin ng holy water, asin, lahat-lahat na. Kumpleto Ricardo.
Di, ano ba? Lahat ba ng kabundukan ito nilagyan nyo?
Ah, siyempre, hindi namin na, na, napuntahan lahat. Pero,
Baka may ano pa Kuya Doc ba?
Ano lang, ano lang sa amin
baka may natira, ganun ba?
Baka may nahiwalay pa ba sa kanila?
dito. Lahat na napunta namin, nilagyan namin holy water. At may, may tubig.
Kung ganun, kung ganun, dadami na yung ano natin.
Pero hindi, hindi ko ano, hindi ko alam.
Naghahanap pa tayo ng alien tapos may may tiyanak pa.
Hmm.
Hindi pa natin alam kung tiyanak ba yun or baka yung ano lang, yung Milo.
Pero, pero,
Anong, anong tawag sa Milo?
may ring, cat,
Ha? Hmm.
Hindi ba?
Kato day. Hindi.
Hindi ba yung, hindi yan yung Mustang?
beer, beer, ah, musang,
Mustang?
Musang, Mustang.
mustang.
Mustang, Musang. Hindi, iba yung Musang. Yung Scout Ranger man yun.
Mustang? Mustang ba yun? Ewan ko. Ah, <laughs> nag, nag, nagmamarunong kami dito.
Bro,
Basta Milo po siya.
may naramdaman, naramdaman din ako ng kakaiba.
Ano yung kakaiba naramdaman?
Parang, parang may gabay ng ibang elemento dito.
Ah, ganun ba? Ano ba yung engkanto?
Mag, iwan ko.
Kapre?
Sige lang, mag-ano lang kayo.
Iba na yung pakiramdam na, ay, puro na lang iba. Ano, eh, ikaw, anong pakiramdam mo?
Pero totoo talaga sa akin, bro. Toro, bro. Bro, sa punong kahoy, malaking, la, ibon.
Uy, hindi. Ha? Ha?
Malaking ibon, oh.
Hindi yan ibon, bro.
Kaya gabay nga eh.
Hindi yan ibon. Manok yan.
Hindi yan. Hala. Hala, hindi makikita dito.
Ha?
Hindi makikita.
Hindi makita?
Hala, hala, kadak. Hala, gabay, bro.
Ibon. Meron ba yung ibon? Hindi, walang zoom yung camera ko.
Parang ibong Adarna. Yan mga kadulo.
Dito sa kamera ni MANGKITING Kuya Doc. Ilawan na bro.
Hindi siya masyado makita. Anong klaseng gabay to?
Bangin ba to?
Yan o, hindi siya mak- medyo...
Anong ibon niya? Yung ibon niya.
Ibon nga eh.
Hmm?
Klaro bro. Yan bro.
Malalim ba dito? Bangin yan, hindi kaya, huwag kang ano dyan, baka mahulog ka dyan.
Yan bro. Patingin dito bro.
Ano, hindi ba yan owl?
Hindi yan bro eh.
Ha?
Parang gabay yan eh. Gabay ng mga ano yan. Ang klaseng gabay yan bro.
Bro, nakatago yung ulo niya bro.
Lah, ang siga na mata oh.
Lah, umilaw pa yung mata niya. Sarge, ingat Sarge.
Pati baka nakabantay. Sarge.
Ha?
Nakabantay. Tura.
Ano pa daron?
Bantay, bantay. Sige, labukon tayo. Sige, labukon ta. Tura, nalibang.
Lah, ay putik kamay. Tumalikod at tumae. Putik kamay na ibon to.
Tura.
Yun, lumipad na.
Tura.
Tumalikod at tumae. Ang bastos. Ang bastos. Ang bastos ng ibon na yun. Bakit yun ganun? Ayun, uh, kanina, nakaharap siya sa amin.
Bro.
Tapos biglang tumalikod at tumae.
Oh. May bala ka diha.
Ito ba?
Ang ambot mo ka diha.
Kabaan man kayo. Doon sa dala dulo na to kay klaruhon.
Ay.
Na.
Ano klaseng gabay yun?
Tumae pa.
Tumae pa yung ano, ibon.
Putik kamay na ibon yun. Ang laki pa naman.
Nakita siguro yung mga mukha natin. Kaya pagkakita sa mukha natin, mapangit kaya tumae.
Pangit pala.
Pasintabi po sa kumakain ha.
Yun. Bro.
Ano napapansin bro?
Hmm. Na, lagi oh.
Yun.
Saan ba?
Natakot. Nagatakot naman itong area na to.
Ano bro? Hmm. Lagi nagilak-hilak ba? Dari yun banda mo.
Yan oh. Ito ha?
Andiyan oh.
Dala, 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 dala.
Andiyan.
Nasaan bro?
Ha?
Nasaan ang
Ayan oh. Andiyan. Sa may puno ng niyog.
Nasaan ko?
Yan pala yung tiyanak.
Hala! Bantay bro, masih mudasmag bro.
Tiyanak yan.
Patay.
Ihanda niyo yung water niyo.
Hindi, di, wag mo na, wag mo na.
Ha?
Ah, wag mo na titirahin na. Pagmasdan lang muna natin.
Ah, sige, sige.
Hala bro.
Kung ano talaga yung mga galaw nila ba.
Ba?
Akala ko ubos na yung tiyanak. Meron pala.
Meron pa palang natira. Putik kamay na tiyanak to.
Sige, lapit ka.
Pagmasdan natin. Baka may lungga sila ba?
Huwag kang lalapit. Ha?
Ha?
Baka may lungga sila.
Kaya nga alamin natin.
Nakapunta na ba tayo dito sa area na to, bro?
Parang hindi pa.
Ha?
Hindi pa. Bro, bantay ang, ang, ang bitlog mo. Sige, lapit. Akala, akala ay matatakot tayo.
Bro, ay, tirahin na natin to.
Sige! Tara! Ay! Sige!
Sige, sige, huwag kang, huwag kang lalapit.
Yan lang. Ah, ingat, ingat kayo ha. Baka ma may
Apakan kayo. One, two, three. Oh. Yeah.
Oh.
Amat na.
Yan. Wala na kayo.
Wala na, bro.
Bro, ingat kayo bro. Yun mo.
Bilis mo lang pala tapusin tiyanak ka.
Kaya pala.
Wala ka pala.
So yun mga ka-idol, mayroon palang tiyanak dito. Akala ko ubos na.
Bakit tiyanak yung napapakita? Hindi, bakit hindi si Saguri?
Iba-iba na ano, iba na po yung area na.
Uy!
Uy!
Ang nanay na naman!
Uy, no?
May, yung nanay niya!
Yan! Yung nanay! Oh my God! Bro, ba? Ingat bro! Yung luto ko bro, ubos na! Ubos na!
Ito bro, ito bro, ikaw.
Sa'yo, Sarge!
Ikaw, ikaw tira. Huwag mo iubos ha.
Tirahin mo, baka tirahin ng iba to.
Oh.
Tirahin mo lang yung nanay.
Nanay ito eh. Paano ito buksan?
Yan, akala ko magaling ka dyan sa mga holy water na ganyan.
Tirahin na natin.
Mm, ayan, wala na.
Bro!
Yan! Yan!
Ilin bro!
Tulungan na. Masusubukan tong ano natin, holy water natin.
Tigkamay ka ha? Ah, karon ka!
Napili kay holy water.
Tinapay kunti. Kunti na lang.
Sige, baka maubos yun sa inyo, sa akin naman.
Nasaan na niya?
Ito na lang bro, baka mawala yan bro. Ilag ka konti bro.
Sige bro.
Oh.
Nara.
Ha, sige.
Isa.
Uy, listen!
Oh! Oh! Listen! Uy!
Patay, ala.
Uy!
Ala, patay.
Listen! Ah!
Listen.
Whoop! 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 Tago, tago! Tago!
Hmm.
Ay, nasaan na yun? Ay.
Sige.
Natamaan ko bro.
Tumaan ka ng ano, mga amigas.
Migas.
Bro, gloves mo bro. Baka mawala. Kamay na alien yun. Grabe na itong kalaban natin. Alien na at mga tiyanak.
Grabe, ang dami na no. Padami, padami na bro.
Oh, grabe ito.
Grabe, sobrang tindi ng gabing ito, bro. Ang dami na kalaban natin.
Kaya nga.
Sigurado ako, uh, matatagalan talaga, talaga tayo dito, bro.
Hmm, paano to pa mahanap tong si General ano? Dory, asa?
General Duri, ah, uh, Dux!
Ha?
Meron pa rin dito.
Ha?
Meron din dito.
Patay.
Ano?
Tingnan mo yung mabuti oh. Parang hinahina. Ikaw mapunta, Sarge. Kusapin mo.
Subukan mo kasapin, Sarge.
Kaibigan! Kaibigan! Kay Dux.
Ha?
Hina yung boses niya.
Mahina.
Mahina.
Nangihina talaga siya.
Baka sa ano sa guri.
Kaibigan, ikaw po ba si General Sagure? Ano po? Ano daw? Ha? Siya si kaibigan Sagure.
Kaibigan kami ni Rako at ni Yuri.
Duri!
Ako pala si MANGKITING. Charles Dokyo.
Huwag ka magbukan dyan.
Huwag po kayong mag... Uy.
Wala, nangihina siya oh. Kaibigan Sagure! Sige, tulungan mo siya eh.
Ayaw po hinahanap ni kaibigan Rako.
Si Rako man yung Dux na magpapanap sa kanila.
Oh.
Mga kaidol, nangihina talaga si kaibigan Sagure.
Kaibigan? Ano to? Si Dukyo to. Si MANGKITING at Sarge.
Di kaya, Dux, pwede kaya natin ito sa ano, yung holy water natin? Pwede kaya? Baka, oh.
Gamutin natin. Eh, try natin gamutin.
Kasi ano naman yun, diba? Sa kalaban lang naman, diba?
Sa kalaban naman to. Sa kalaban.
Sige, try natin sa dito mga kaibigan.
Sige, gagamutin ka namin ng holy water. Ah, uh, kaibigang Saguri.
Sagure.
Sige. Ito na.
Wala.
Uy, laser! Uy, laser! Uy! Uy! Ito kamay!